So, bibili muna tayo dito sa
Ano na to?
Alin tinapay? Oh.
Ano ba na?
Ano?
Pero bigyan naman.
Tinapay ito.
Yan, lain na. Lain na pag hindi ginom ah.
Ari, hindi mo niya?
Wala ko, boss.
May ko, boss.
May ito na sa may box-box nila dito.
Ano ko, boss? Ano na? Ano na, try? Ano na ito? Ano masarap sila ito? Ito, may palaman to.
May palaman na?
Ha? Sabi niya ako, cream cheese daw.
Dalawa, oh.
Tatlo ah.
Ah, tatlo, ah.
Tayo. Ano sa ano?
Ang laki-laki ng huli natin, mga idol. Paano kaya to? Tingala ko hindi matulon mapapanaog ang kwan kay. Eh. Wow. Naburat gid mata mo, noy. Duling na ni siya. Ha? Mabuhi ka pati. Swerte ka eh.
Gamay gid ni, gamay. Ano kung babuto, kung babuto. Ibot gid ang sabaw.
Ala, ano, dako-dako na to. Uy, hindi pag-isabit. Uy. Uy, uy. Danggit. Uy, ano to? Basi mahulog pa. Dali to, danggit oh. Alright, danggit. Uy. Uy. I-vlog natin. Uy. Uy, malakiki oh. Ay, patingin.
Tingin, ah.
Uy, bakoko. Tapos, tingnan natin yung huli ni Toto.
Ito dito.
Ha?
Huli ka. Saglit lang ha. Shoot oh, shoot oh. Shoot siya. Shoot. Bismillah. Oh. Pasok talaga to sa butas ah.
Ay, nakadami ni si Toto oh. Uy, gapulok-pulok pa oh. Uy. Wala oh. Hada kwes. Kwes hada sama.
Tabi nanti.
Ha?
Tabi.
Les, mafi imsi?
Ay, mafi.
Les.
Sil, sil, sil. Mafi mushkil.
Ah, ay.
<laughs> كويس. Sil, sil, سوا انت.
Aywa. Aywa, hada kwes. Same same na laham.
<laughs>
Ha? <laughs> Aywa. Laki oh. Sarap to mga idol. Oh, andyan na naman yung sa akin to. Wala ko ulit, totoo. Yun. Puro babae ang balakuko dito.
Mga dalagita.
Oo. Kain tayo, hipon, hipon, hipon. Ato na sa unahan, no?
Dito tayo sa Mahiraka. Dito yung bagong corniche mga lods. Yan. Yan, malapad pa niyan. Hanggang doon. May namimingwit pa rin doon sa dulo. So doon tayo nakapisto sa kabilang dulo mga master idol.
Catch anything?
No strike in casting. No strike casting. So kasama natin si Kimjo. Dito to Joby. Tapos si Kwan. Toto Albert. Ayo.
Nah, ini sama kuis ada.
Ayo, hada quiz. Hada danggit.
Ada kuis. <laughs> Ada for me.
<laughs> Tawid tayo mga idol. Damo hilamon to.
Ha?
Damo-damo hilamon. Pati hilamon ka kagat nas paon.
Agiyon na lang si Inday pagpuli ta.
Ate oh.
Alas 7:20 ang balong ta.
Oo. Oo, para hindi ka na pabalik-balik.
Oo.
Ha? Amo lang mga tawo nga gamunggo gani ang kuan.